So magandang araw, Kabola. Sa video nito, Kabola, ang pag-uusapan natin actually, Kabola, si Kai Sotto. Kai Sotto, ginulat ang mundo! Kabola, hindi naman ganun. Pero pag siya pag-uusapan natin, patungkol nga po dito sa mga binabanat ngayon na mga kapwa Pinoy natin, patungkol sa pagkakuha o kapag kapik po sa number sixteen pick ni Hansen Yang ng China. So may di pa na-subscribe, pakipindot naman po yung subscription button. Pero P B A muna tayo ha, tapos po ng Game three nung nire-record ko to, Kabola. At isa sa mga nakakagulat na pangyayari dyan, Kabola. Eh, nung narinig natin si Coach Yeng Guiao, Kabola, after the game, after they won that game, Kabola, siya yung nagreklamo sa physicality na dala ng T N T. Kabola, di ba? Very ironic ang banat ni Coach Yeng. Accident happens, we can accept that. We play physical minsan. Meron kaming ganun. Pero without any malice naman. Ay, wow! Wow! Di ba, Kabola? Kasi of course, di ba, all throughout the career of Coach Yeng Guiao, Kabola, we know kung sino po talaga yung pinupunto dati, Kabola, na coach who is actually asking his players to hurt the players of the other team. Pero of course, hindi pa naman niya napatunayan. Pero again, it's very ironic lang talaga, Kabola. Kaya maganda po siyang uh, i-point out, Kabola. Now, Kabola, ang isa pang uh, maganda pag-usapan, Kabola, is ito nga pong si Dylan Harper. Kabola, ano po. So, bakit po si uh, Dylan Harper, Kabola? Kasi nga po, Pilipino yan, Kabola. And of course, pag sinabing Pilipino, ang unang papasok sa isip natin, Gilas, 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 Kabola. And then, tinanong naman si Dylan Harper, Kabola. Pero ang sabi ni Dylan Harper, Kabola, if it happens, it happens. So, kumbaga, nandun daw yung possibility. Pero nung tinanong si Coach Chot, Coach Chot, Coach Chot, ang sabi po ni Coach Chot, Kabola, sinusubukan na daw nila, matagal na, Kabola, na uh, pakuhanin or gawing local itong mga magkakapatid na Harper kasi may Ron Harper Junior pa, Kabola eh. Nakapatid sila, Kabola, na nakarating din ng N B A, Kabola. Pero ang sabi, ayaw daw nitong mga magkakapatid, Kabola. Again, that's their decision naman, Kabola. That's their decision. Of course, di natin yung control. Pero uh, meron lang, of course, magpagkakaiba yung dalawang statement na sana maklaro, no? Kabola, uh, ano ba yung totoo, di ba? Is it uh, it's statement ni Coach Chot at ang statement po nitong si Dylan Harper, Kabola. And now, dito muna tayo sa comments ng mga fans, Kabola. Pag di pala pinalitan si Coach Chito, patuloy pa rin pala ang kaya na mangyayari sa Magnolia franchise. Mag-M P B L na lang kayo. Baka doon kayo mag-champion. Grabe naman kayo sa pagbanat sa uh, Magnolia. Baka pati doon di sila mag-champion eh. Joke, joke lang. Tony Aguilar, sana Coach Yeng, ikaw ang mag-coach sa Converge para mag-guide mo ang mga batang players sa Converge. I think Coach Yeng Guiao is uh, pretty, ano naman na, uh, okay na po sa Rain or Shine. I do not think, although there's a chance, di ba? Because of the Pampanga connection. Para pa-shoutout Sir Ronald Berbosidad, Stockton, okay, Banchero yan, fair trade. Stockton for Banchero? No. Stockton is young, Kabola. Banchero is already old, so it's straight swap for me. It's not a fair trade. Parang farm team din ang Converge. Halata, mga galaw nila, farm team ng dalawang S M C at M V P. I do not think so, Kabola. Pero yun nga, very, ano, very mistake for me pa rin yung trade nila to get Mikey Williams. So ito na, ano, Hansen Yang, Kai Sotto. So napick nga po, uh, marami nagulat. Hansen Yang, number sixteen pick kasi nga po ang projection niya is sa second round pick, Kabola. So may mga banat tulad to the post ni full court. Uh, Filipino Kai Sotto is miles ahead of Chinese Yang. Kai Sotto went undrafted in the twenty twenty-three draft. In the twenty twenty-five Asia Cup qualifier, Sotto averaged fifteen point five points, twelve point five rebounds, three point eight assists per game. While Yang eight point seven points, four point seven rebounds, one point eight assists per game. So yun yung mga banat nila, di ba? Kino-compare yung dalawa. Pero ito kasi yan eh, mga kapwa ko Pinoy, Kabola, Kai Sotto is two years older, di ba? It's two years older. So, yung ginagamit yung stat uh, to compare them, of course, hindi yan patas, di ba, Kabola? Kasi nga, mas matanda naman si Kai.
What's wrong with you, bro? What the heck?
So, ang expectation, eh talaga mas maganda yung mga numero niya, Kabola.
You tripping, bro. You tripping.
Now, one more thing, Kabola, kasi the big difference is in twenty twenty-three, remember, ah, remember, balikan nyo, balikan nyo, Kabola. Uh, Kai Sotto is not really doing anything in N B L, Kabola. While Hansen Yang, Kabola, is doing very well. He is the defensive player dun sa C B A, Chinese Basketball Association. Yes, of course, yung sa N B L na Australia, mas better league yan, di ba, Kabola? Pero still, di ba, the image of those two, malaking difference yan, Kabola. Malaking difference yan, Kabola. And then, of course, kasi, ang problema pa kasi dito kay, ano, kay Kai Sotto during that time, Kabola, unlike sa Hansen Yang, nagpapakita na siya ng, ano, ng multiple skills, Kabola. Si Kai Sotto during that time, wala pa siya masyado nagpapakita ng multiple skills eh. Yung size pa lang ni Kabola, that's the issue, no? That's the issue during their time when they are drafted, Kabola. Now, actually, what you should really, really uh, get, Kabola, or the positive thing that you can get from this, is that Kai Sotto still have a chance, no, to reach the N B A, Kabola, di ba? If he can just continue to develop, Kabola, eh mapapansin yan, di ba? Mapapansin yan. Ang laki ng market ng Pilipino eh. They will give a chance to Kai Sotto as long as he can continue to improve, Kabola, and he will rise from this uh, injury po na natamo niya. Ikaw ba, Kabola, sa palagay mo, deserve ba ni Kai Sotto ang spot po sa N B A? Comment lang po sa baba.